Sa ating police report, nasa labing dalawang katao po ang naaresto ng mga otoridad dahil sa pagkakasangkot sa iligal na droga sa lalawigan po ng Pangasinan. Sa tala po ng uh, Pangasinan Police Provincial Office, nito pong April twenty hanggang twenty-six lamang, siyam ang iki- sa ikinasang uh, buy-bust operations kung saan uh, nakakumpiska po ang mga ito ng mga hinihinalang shabu na nasa ninety uh, na gramo na nagkakahalaga ng six hundred sixteen thousand one hundred fifty-four. Umabot din sa apatnapu't-anim ang mga naarestong wanted person habang mayroon limang uh, timbog na most wanted persons. At samantala, nitong buwan lamang po ay uh, sunod-sunod din ang pagkakahuli sa mga nasasangkot sa, sa paggamit o pagbenta ng iligal na droga sa lalawigan.
I F M News. I F M News. I F M. I F M News.